Huwag kang manghinayang kung ngayon ay nabigo ka. Tandaan mo, mas magandang nabigo ka dahil sinubukan mo kesa sa nabigo ka nang hindi mo pa sinusubukan. Huwag magmadali, para hindi magkamali. Sabi nga nila, the best things in life comes to those who wait patiently. Hindi dapat laging nagmamadali dahil lahat ay may tamang panahon. Ang mga bagay na madaling makuha ay ang mga bagay na madali ding mawala. Ang mga taong agad sumusuko ay hindi nananalo. Ang mga taong laging panalo ay hindi kailanman sumusuko. Kung lahat ng makakaya mo ay iyong ibinibigay, tagumpay mo'y walang kapantay. Lahat tayo nabibigo. Okay lang ang umiyak ng isa o dalawang beses. Pero pagkatapos niyan, siguraduhin mong matututo ka. Dahil ang pagkabigo, ginagamit yan para matuto, hindi para muling magpauto. Hindi magbibigay ang Diyos ng problema kung di mo ito kayang solusyonan. Kaya humarap ka ng may ngiti sa iyong mukha.